Sa akin.
Kung pala kasama doon.
Sabi ko na nga ba, nung masikat ako sa Kuya Jeff sa Hong Kong.
<laughs>
Oh, kung pala kasama doon,
Video natin.
Ha? Hindi ka pwede, wala ka namang passport.
Kung kasama
At saka hindi ka papalusutin sa irrigation. Ay, sa immigration.
Anong irrigation?
<laughs> Immigration. Hindi ka papalusutin sa immigration.
Bakit?
Panda ka.
Ito lahat ng kanon talaga.
<laughs> Gabriel! Saan punta?
<laughs>
Kasama ka ba naman, kuya?
Ay, gamit ang bangka ko. Ikaw magkano ang bangka ko.
Ay, kasama pala to sa outing nung sakto. Dating nyo ngayon, mamaya alis na rin kayo. Ay, hindi niya abutan ito. Hindi ko kukunin na pa sana.
Babalik ako.
Eh, may kambing tayo. Oh, di ba ikaw may torch? Yung pang sunog. Bibili lang ako ng bala noon. Hanapin mo yun.
Ba
Anong bala?
Yung pansunog sa kambing, sabi ng ninong meron ka daw.
Wala ako noon. Kay Kuya Tatsuki yun.
Kanino? Ay, di man kukunin natin. Tapos ano? Hindi nong, meron dito.
Oo, oh, yan.
Madali lang dito nong. Meron dito.
Ay.
Hindi niya pasunog ng ano doon. Hindi pa, ano, ikaw pagkakadami mong ano, gagastos ka pa. Nang, gagastos ka pa.
May pera ako, galing ako Hong Kong.
Tawad si
Yabang talaga nito.
Yabang eh. Nakapunta ka ba ng Hong Kong?
Oo.
Oo, hindi ka naman nakakapunta pa ng Hong Kong.
Maraming, oy, naghanap ako ng gagamba doon ha.
<laughs> Paano makakapunta daw? Wala kang passport.
Ang lalaki nga ng gagamba doon. May mga jumbo, may mga tatak Alvaro.
Oh, lagaan mo. Hindi ka naman nakakapunta doon. Nong, huwag niyo pasalubungan to ha. Yabang eh.
Pag ikay binigyan, sabuyan ko ng buhangin.
Nang, may utang. Nong, may utang pa po sa akin ng Ninang Babe.
Apa!
Bigla
May pasalubong ka na?
Nong.
Ay, wala nang pasalubong. Pag naningil ng utang.
biglang biglang naningil.
No, Nong, alam niyo po ba kung ano? Kung bakit nagkautangan Ninang Babe? Nasa airport ako noon. Tapos ang Ninang Babe, anong oras na hindi pa natutulog? Gawa ng ano, baka daw hindi ako makapasok sa immigration. Irrigation. <laughs> Ano yun, yung ano ng tubig? <laughs> Hindi pa daw nakakapasok. Tapos ibinilin pa ako kay Celis. Sabi, Celis, matutulog na ako. Alalayan mo yan. <laughs> Kuya, ingat kayo, kuya.
Mga tanghali.
No.
<clears throat> Salamat, salamat. Ayun.
Sabi ko, nang, wala po akong tapakan sa ito.
Si Idol Japper.
Sabi ng ninang, pag ikay nakapasa sa immigration, eh nung nakapasa ako eh.
Nag-outing.
Nung wala. Kaya may utang po ang Ninang Babe.
Si Ka Otoy.
Nong, Ninang, ikaw ang may utang, hindi naman ang Ninong Edo. Si Celis nga, may utang pa rin sa akin eh.
Ka Otoy.
May utang nga si Sally sa akin. Oh. Oo nga nang, masama yun. Masama yun hindi nagbabayad ng utang.
Salamat, salamat, salamat.